Ito na nga pala yung naging transformation ng dating nakatambak lang na Honda Beat. Yung dating wala na talagang buhay na motor, binigyan ulit natin ng bagong kulay. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginawa ko para mapapogi ulit to si Project Bitoy. Bale, ito na nga pala yung day 9 ng pagkakalikot ko dito sa nabili ko na napabayaan na Honda Beat. Literal na halos kaha na lang yung kulang, matatapos ko na nga pala to. Kaya ito na nga pala yung mga isasalpak natin ngayon. Sa 9 na araw nga pala na lumipas na pagpapapogi natin dito, mukhang madali lang talaga yung pinagdaanan natin. Pero kapalit nitong magandang resulta, medyo marami-rami na rin yung stress na naipon ko dito. Pero dahil ngayon yung huling araw ng pagpapapogi natin dito kay Project Bitoy, literal na makikita na natin yung magiging final result niya. Literal na masarap talaga sa pakiramdam, lalo na kung na-appreciate ng iba yung pinagpaguran at ginastusan mo. Kaya para makita na nga pala natin lahat yung magiging itsura nito, ikinabit ko na nga pala yung bracket ng busina dito sa harapan. Kaya pagkatapos ko nga pala mahigpitan ng maayos tong dalawang tornilyo nitong bracket, kinuha ko na nga pala tong busina. Dito kasi yan sinasalpak. Bale, ordinary lang tong sinalpak ko na busina para hindi rin nakakabulahaw at hindi rin magulat yung bubusinahan natin. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakapwesto natin, ikinabit ko na nga pala yung tornilyo niyan, tapos yung dalawang wirings na nakaabang inilagay ko na rin. Bahagya lang muna natin ititesting para masigurado natin na gumagana. Bale, itong front fender naman yung sunod na isasalpak natin. Kung napanood nyo kasi yung nakaraang video natin kahapon, ipinatong ko lang para makita ko kung ano yung magiging itsura. Medyo tinamad na nga pala ako magbaklas ng front axle, kaya susundutin na lang natin yung tornilyoan dito sa ilalim. Buti na lang talaga meron pang natirang space dito sa pagitan ng front fender tsaka gulong, kaya malalagyan pa rin natin to ng tatlong tornilyo. Medyo duda nga pala ako dito sa position ng brake hose, parang sasabit kasi sa gulong, kaya nilagyan ko muna to ng bracket para sigurado maganda yung pagkakapwesto. Nagawa na natin ng diskarte para hindi sumabit sa gulong dito sa harapan, pero sumasabit naman sa likod ng tipos, kaya nilagyan ko muna ng cable tie. Para hindi na tayo dumoble baklas ng kaha dito sa harapan, tinesting ko muna kung sumasabit, buti wala na. Kaya yung cover naman dito sa may bandang taas yung ikakabit natin, pero sinukat ko muna yan para maipwesto natin ng maayos yung brake master, may butas kasi yan sa taas. Kaya noong nakuha ko na nga pala yung tamang pwesto, saka ko nga pala hinigpitan tong clamp ng master. Sinabay ko na nga rin palang higpitan tong banjo bolts para makasigurado tayo na walang tutulong brake fluid mamaya. Halos wala na nga pala tayong gagalawin dito sa taas, kaya kinabit ko na ulit tong dalawang body screw nitong bato. At para mapagana naman natin yung preno sa harapan, sisimulan na nga pala natin ngayon maglagay ng brake fluid. Kaya tinanggal ko na nga pala yung dalawang screw nitong takip ng brake master para malagyan na natin ng fluid tong loob. Dahil wala rin naman tayong syringe para mairekta natin sa caliper mismo yung brake fluid, kaya mano-mano lang tong gagawin natin. Bale, ganito nga pala yung ginawa ko. Pagkatapos ko nga pala lagyan ng brake fluid yan, mano-mano ko lang piniga-piga tong lever. Tapos nung bumaba na nga pala yung brake fluid papunta dito sa brake hose tsaka caliper, saka ko nga pala binuksan tong bleeder.
Tapos sinarado ko rin. Nirefilan ko ulit ng brake fluid tong master, tapos inulit ko lang yung ginawa kong pagbe-bleed kanina. Maya-maya kumapit na nga rin pala yung preno. Kaya nung maayos na nga pala to, isinarado ko na rin para hindi matuluan yung kaha na ilalagay natin dito sa harapan. Kung ano yung mga kinalas natin kanina, ganun pa rin natin ibinalik para sigurado tayo na walang leak yan. Kinuha ko na nga rin pala tong kaha dito sa harapan para mailagay na rin natin tong headlight tsaka signal light. Dito kasi yan nilalagyan ng screw. Kaya nung naipwesto ko na nga pala na maayos yung headlight tsaka signal light, kinuha ko na nga pala yung kaha dito sa taas para mai-cover na rin natin. Dinahan-dahan ko nga lang pala yung pagkakabit ng mga ngipin yan dito sa mga gilid dahil siguradong isang pagkakamali, bungi yung aabutin niyan. Kaya nung maayos na yung pagkakasalpak natin, saka ko nilagay yung mga body screw dito sa magkabilaang leeg. At ito na nga pala yung pinakahuling kahang isasalpak natin, yung kaha dito sa harapan. Kaya kinabit ko na nga pala yung mga harness nitong bumbilya. Bago ko nga pala ikakabit yan dito, bahagya ko munang tinesting para ma-check natin kung okay lahat. Buti okay talaga. Dahil medyo magaling na nga pala tayo magmasahe ng kaha, bahagya ko nga pala yan hinilot-hilot para mapalapat muna natin ang maayos, saka ako kinabitan ng body screw. Bale puti sana na kaha yung isasalpak natin dito dahil nakadalawang bili kasi ako sa nagtitinda nito, pero nung una kasi na-cancel kaya nag-alangan ako kung aabot pa sa tamang oras. Kaya yung lumang kaha nga pala ni Bitoy, pinaayos ko tapos pinarepaint ko na rin yung sana yung isasalpak natin dito. Buti na lang dumating pa rin tong blue. Hindi rin naman ako nagsisisi na ito yung sinalpak natin dahil pogi pa rin talaga yung kinalabasan. Kaya kinabit ko na nga pala yung decals dito sa kabila. At hindi pwedeng tapusin natin tong day 9 ni Project Bitoy na hindi natin natitest drive, kaya ito muna ipapakita ko sa inyo. Lahat ng pagod at gastos ko napalitan ng ginhawa dahil sa wakas nakita na rin natin yung naging resulta nito ni Project Bitoy. Yung dating halos nababaliwala talaga na scooter, malaki na yung pinagbago ngayon.
So ayun na nga, makalipas nga pala yung halos isa't kalahating linggo ng pagpapapogi natin dito kay Project Bitoy. Sa wakas, kagaya ng nakita nyo, ito na nga pala yung naging final looks niya. So medyo napalaban tayo dito dahil yung ibang pyesa talaga nito, medyo pinasakit yung ulo ko dahil sobrang hirap hanapin, kagaya na lang ng airbox. Buti may nakita tayong medyo maganda-ganda yung condition. Tapos ayun, bali naging concept nga pala natin dito sa mga hindi nakapanood nung day 1 nito, ginawa nga pala natin siyang Indo concept. So more ng mga pyesa nito ay nanggaling pa talaga sa Indonesia. Tapos sa itsura niya, ayan, literal na naging touring na touring. Medyo nagtaba tayo ng gulong para nga maging pang daily halos yung galawan niya. And ayun nga pala, bago nga pala natin tuluyan tapusin tong video na to, bukas ipapakilala ko na sa inyo yung bagong gagawin natin na project bike. Sana suportahan nyo rin yon, medyo change all din yon dahil halos lahat ng pyesa palitin. Tapos mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave 110 Alpha si Project Kalikasan. Sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance maging bagong amo, no, napaka-basic lang. Dapat i-download nyo tong laro na ipapakita ko tapos mag-reg at mag-recharge kayo, right?
So ito nga pala yung Ace Game, dito kayo dapat mag-register. Kung bago lang kayo, ang gagawin mo lang ay pindutin mo nga lang yan. Tapos dito mo ilalagay yung mobile number mo, password, tsaka itong captcha. So pag okay na lahat yan, pindutin mo na tong confirm. At ito na nga pala yung makikita nyo mga pwede nyong laruin dito sa Ace Game. Ayan, meron sila ritong Explorer, Dragon, Super Ace, Fortune Gem, Fruit Farm, Benz and BMW, Dragon Storm at napakarami pang iba. Dragon versus Tiger, check natin kung bebenasin tayo. So dito pipili ka lang sa baba kung magkano yung gusto mong ilaro. Maganda rito, pwede pa barya-barya, piso, 5, 10, 50, 100, or 500. So nasa sa inyo yan ha. Tapos dito yung makikita sa taas kung ano yung pwede nyong tayaan. Pwedeng Dragon or Tiger or Tie. So subok tayo ng barya lang kahit piso dito sa Dragon. Ayan. So kapag mas mataas yung Dragon, syempre matik yan. Kukubra tayo ng piso rin. So antay lang natin silang tumaya. At ayun na, check natin kung magiging dos ba tong pera natin. Queen tsaka alas, syempre mas mataas yung queen kaya panalo tayo ng halos piso. So ganun lang, napaka-basic lang, diba? Kung ayaw nyo na maglaro, pwede rin, i-click nyo lang to. So, sa mga nag-register dito, lalong-lalo na dun sa mga nag-recharge, kayo yung pwedeng magkaroon ng chance na mapamanahan natin doon kay Project Kalikasan. Kaya after nyo mag-recharge at mag-register dito, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo yung deserve na maging bagong amo na ni Project Kalikasan. Right?